Samantala, puspusan ang mga hakbang ng pamahalaan para sa mas abot kayang presyo ng mga produkto para sa mga Pilipino. Katunayan, aprobado na ang higit 400 milyong pisong pondo para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa paglalako ng lobo, kumukuha ng pambili ng bigas si Mang Delphine. Pero dahil madalas kapusin ang kita, napipilitan siyang tipirin ang sarili para may matira sa kanyang pamilya.
Bigas.
Dati kumakain ako dito tatlo, ngayon dalawa na lang.
Para ang natitipid nyo, saan nyo po inilalaan?
Para mas tipid. Sa bigas pa rin, sa bahay, tubig ilaw namin.
Para tulungan ang mahirap na Pilipino tulad ni Mang Delphine, puspusan na ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang mas maging abot kaya ang presyo ng bigas at makontrol ang inflation rate o bilis ang pagmahal ng produkto at serbisyo sa harap ng banta ng El Nino. Kasunod ito ng paglobo ng inflation rate ng Pilipinas sa 3.4% nakaraang Pebrero, na mas mataas kumpara sa 2.8% lamang noong Enero. Naitala kasi ang all-time high na taas presyo ng bigas sa loob ng 15 taon.
Yung ating headline inflation of 3.4%, rice inflation contributed 1.6 percentage points of the 3.4%. So that's about 47%. Parang halos kalahati ng inflation ng Pebrero sa rice. Makikita natin yung presyo ng bigas sa world market ay patuloy na tumataas.
Mahigpit na imomonitor ng National Economic and Development Authority ang presyo at supply ng pagkain at gagawa ng mga polisiya para matiyak na sapat ang supply at abot kaya ang mga bilihin. Sa ilalim ng Reduce Emerging Inflation Now ng Finance Department, target pabilisin ang pagbibigay ng pondo para agarang maipatupad ang mga programang makapagpapataas sa produksyon at magpapamura sa presyo ng pagkain gaya ng bigas. Inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang 455 million pesos na pondo para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund na nakapokus sa farm productivity at food security. Mamamahagi rin ng pamahalaan ng fertilizer discount voucher, mag-aabot ng fuel subsidy at maglalabas ng panuntunan para abatan ang dagdag singil sa mga truck na may dalang agricultural products. Sa bilateral meeting ni Cambodian Prime Minister Hun Manet at Pangulong Marcos Jr. sa sidelines ng 50th ASEAN-Australia Special Summit, pinag-usapan ang pagpapabuti ng kalakalan sa bigas. Isa ang Cambodia sa kinukuhanan ng bigas ng Pilipinas.
Alam naman natin gumaganda yung production ng Cambodia. But we also need to diversify our sources of imports. Ito ay kasiguruhan na marami tayong possible sources ng bigas natin.
Pag nagkaroon tayo ng kung ano man na problema sa isang bansa, at least meron tayong flexibility.
Una rito, naging matagumpay ang pakikipag-usap ng Pilipinas sa Vietnam na nagresulta sa paglalaan ng 2 million metric tons ng bigas para sa Pilipinas. Positibo naman ang Agriculture Department na bababa sa 50 pesos o mas mura pa ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan.
Kami nakita namin yung trend, bumaba na siya by 2 to 3 pesos. 52 yung prevailing, 53 ngayon 50 pesos. Doon sa monitoring natin, at least dito sa NCR, doon sa 13 major markets natin na minomonitor ng AMAS. March, April, ito na yung kasagsagan ng harvest ng dry season. Mas marami ang inaasahan natin na bigas or palay na ma-harvest natin. So naturally, during this time, pababa yung presyo.
Inaasahan namang babalik sa normal ang presyo ng baboy na kabilang sa nagtulak sa inflation noong Pebrero. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, nagsagawa na uli ng repopulation matapos muling tamaan ng African Swine Fever ang ilang bahagi ng bansa noong huling 6 na buwan ng 2023.
Like Bulacan, Tarlac, Pangasinan, and Rizal going Cavite. Yung inahin na kinal. So nabawasan yung population natin. We hope to be normalized by May.
Samantala, siniguro ng Kongreso ang rollout ng rice and cash distribution para sa mahihirap at middle class na mga Pilipino para maibsan ang epekto ng inflation.
That's what the government is doing right now every week. Ilang probinsya na. At lahat ng probinsya, 80 plus provinces, mabibiyayaan ng cash and rice distribution na ginagawa ngayon ng administrasyon through Speaker Martin Romualdez. Binibigyan po yung mga poorest of the poor ng cash and rice assistance.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.